Hello guys! Welcome to my guys, yo! For today's video ay meron nga pala tayong titikman na crunchy kimchi. Hindi yan si Kim Chiu, si kimchi yan. Ano daw? Ito nga pala ang Crunchy Kimchi, the original by Jane LM. At ito pa yung isang ulam namin na napaka-crunchy ang ulam namin for today's video. At ito na nga, titikman na nga natin ang napaka-crunchy na kimchi ni Ma'am Jane. Habang kumukuha nga ako ay talaga naman natatakam na ako at gusto-gusto ko na talagang tikman tong crunchy kimchi ni Ma'am Jane. Eto na nga at kumukuha na nga ako at ilalagay ko na nga siya sa aking plato. At syempre hindi mawawala ang aking ulam na chicken. Chicken wings. Malapit na akong lumipad. Hindi ako masyadong mahilig sa kimchi pero nung nakita ko palang tong crunchy kimchi na to ay talaga namang kakahiligan ko ng kumain ng kimchi. At eto na nga, titikman na nga natin kung ano nga ba ang lasa ng crunchy kimchi ni Ma'am Jane. Eto na nga yung hinihintay natin, matitikman ko na nga tong crunchy kimchi ni Ma'am Jane. At eto na nga, for the subo na nga ng crunchy kimchi ang MommypiaVlog nyo. At nung natikman ko na nga tong crunchy kimchi, grabe, mapapaulit ata ako at mapapa-order nga ako sa shop ni Ma'am JC Sweet Escape Main. Kaya nga lang sinabi ko kanina, hindi ako masyadong mahilig sa kimchi pero nung natikman ko na tong crunchy kimchi ni Ma'am Jane ay talaga namang nagugustuhan ko na nga kumain ng kimchi. Nagustuhan ko talaga dito ay yung pagka-crunchy niya at yung timpla niya. Napakasarap talaga naman, nagugustuhan ko nga ng bongga. Lalagay ko po sa comment section kung saan po mabibili itong Crunchy Kimchi, the original by Jane LM. At available ang ating mga crunchy crunchy kimchi sa shop ni Ma'am April. Dito lang yan sa The JC Sweet Escape Main, Santiago, Kawayan Branch at Roxas Branch. Ilalagay ko na lang po sa comment section yung mga address ng shop ni Ma'am April para madali nyo pong mapuntahan.
Gusto ko sa lahat. Sarap. May pagkaasim na ano eh. Sarap.